Pogi, no? May naaalala kami nung nakita namin siya. Halos hawig na hawig niya talaga si Alapan. Pasensya na kayo kung medyo busy talaga kami. Mas madalas kasi yung pag-onsite namin sa trabaho. At syempre, nagko-commute din kami araw-araw kaya talagang iba talaga yung pagod na nararamdaman namin bawat araw. Hindi rin talaga namin mapagsabay-sabay. Lunchtime nga namin yan ng asawa ko nung nakita namin siya. Hindi siya nangaaway, hindi siya tumatahol. Talagang nag-aantay lang siya kung may magbibigay sa kanya o wala. Syempre, alam nyo naman, pag may <laughs> nakita kaming ganyan, kaya ayan, kahit tapos na kaming kumain ng asawa ko, nag-order pa talaga siya ng isang meal para nga sa kanya. At hinimay niya pa talaga yan, para nga talagang makain niya pati yung kanin. Tamang waiting lang siya, napakabait no? Nakakatuwa nga yan siya dahil hindi man lang namin siya narinig na tumahol. At sobrang amo ng muka, parang si Alapan talaga. Yung tamang hintay lang hanggang sa maabutan ng pagkain. Sa sobrang tuwa nga ng asawa ko at talagang naaalala kasi talaga niya si Alapan. Pasensya na kayo kung lagi pa rin talaga namin siya binabanggit-banggit ha. Alam niyo naman yung ginawang impact ni Alapan sa buhay namin. Kaya ayan, tinanong nga ng asawa ko yung crew ng McDonald's kung lagi ba siyang dumadaan dyan. Sabi, oo daw. Pero aso na daw talaga yan dyan sa malapit sa trabaho namin. Alam nyo naman kapag bandang BGC, Taguig, or Ayala, talagang usual na yung may pagala-gala na aso or pusa sa lugar na talagang pinapakain nila. At alam ko rin may mga group ng tao na nagpapakain sa kanila. Kaya hindi sila napapabayaan at malayang-malaya silang nakakaikot sa lugar na yan. Ayan nga oh, nakakita pa kami ng isang aso. Ang kaso hindi na namin siya nahabol kasi umalis na rin kagad. Hindi pa nga nakontento yung asawa ko. Bukod dun sa nalaman niya sa may crew, talagang hinanap niya pa yung mga marshal na paikot-ikot dito malapit sa trabaho namin. Tinanong niya nga kung pwedeng i-rescue or kung pwede daw ba kunin. Ang sabi, hindi daw. Kasi kumbaga, pagmamay-ari na sila ng lugar na yan. At meron naman nagpapakain at hindi sila napapabayaan. At hindi rin allowed yung mga ibang tao na nandun na paalisin sila o ipagtabuyan. Kahit papano sa mga narinig ng asawa ko at narinig ko, na kontento na din kami. Masaya naman kami dahil nga, tingnan nyo naman oh, kung napapabayaan yan, payat ba yan? Pero hindi, napakaganda ng pangangatawan niya. At halos lahat naman ng mga tao na nagwo-work dyan, talagang aware sila na hindi nila pwedeng saktan o pakialaman yung mga aso o pusa dyan. Masaya lang ako na i-share to sa inyo kasi kahit papano, kahit sobrang busy kami sa pang-araw-araw, talagang hindi kami nilulubayan ng mga ganito. Yung kala mo parang nakatadhana sila na makita namin or makita namin sila. Ayun lang, salamat sa panonood. Maraming maraming salamat po.